Sa ating mga balitang pang-consumer at kalakalan naman, epektibo ngayong araw ang big time rollback sa halaga po ng mga petroleum products. Aabot sa piso dalawampung sentimo per liter ang bawas po sa diesel. Habang hanggang piso tatlumpung sentimo naman ang bawas sa per liter ng kerosene. Nasa sesenta sentimos naman ang bawas sa gasolina. Ayon po sa Energy Department, bumaba kasi ang presyo ng langis sa pandaigdigang merkado. Tinataya kasing hihina pa ang demand ng langis sa Amerika.
Umaasa naman ang D O E na magiging normal na ang lagay ng mga power grid ngayong linggo. Sabi ng ahensya, bumababa na raw kasi ang demand sa kuryente. Kasunod ito ng sunod-sunod na yellow at red alert sa Luzon at Visayas alert nitong mga nakaraang linggo. Pero di pa raw makapagbibigay ang gobyerno ng malinaw na pagtataya sa magiging supply ng kuryente. Inaalam pa raw kasi nila kung maibabalik online ngayong linggo ang mga plantang nag-forced outage.
Sa ilang pang mga tampok na balita ngayong nga pong Martes ng umaga, umakyat po naman sa anim na raan at walumput anim na milyong dolyar ang sinasabing Foreign Direct Investment o F D I na pumasok sa bansa noong buwan ng Marso. Sa datos po ng Bangko Sentral, ito ay mas mataas na higit sa dalawampung porsyento kumpara sa parehong buwan ng po nagdaang taon. Ito na po'y dahil sa magandang senyales ng paglago ng Pilipinas at pagkalma ng inflation. Umaasa mo naman ang gobyerno na makakatulong sa patuloy pong pagpasok ng F D I ang pagluluwag ng pamahalaan sa mga polisiya sa foreign ownership.
Tiniyak naman ng National Economic and Development Authority o NEDA na hindi bara-bara ang desisyon nitong babaan ng taripa sa bigas. Yan ay sa gitna ng pagkondena rito ng mga grupo ng magsasaka. Sabi ni NEDA Secretary Arsenio Balisacan, alam naman daw ng gobyerno na may agam-agam ang mga magbubukid tungkol dito. Kaya nangako siya na aalalayan sila ng gobyerno sa transisyon na ito. Layon lamang daw kasi ng NEDA na gawing abot kamay ang presyo ng bigas sa mga mamimili at makatulong sa pagpapababa ng inflation.
Muli po namang bumaba ang halaga ng piso. Nagsarado ito kasi kahapon sa fifty-eight pesos and seventy-nine centavos kontra U S dollar. Mas mataas ng isang sentimo sa closing nito noong pong nagdaang linggo. At isang sentimo ho na lang din ang kulang bago nito matapatan ang pinakamababang level na naitala noong Nobyembre ng twenty twenty-two at labing siyam na buwan makalipas. Sabi po ni R C B C Chief Economist Mike Ricafort, ito'y dahil pa rin sa magandang employment data sa Amerika, pati na ang mas malaking tsansa na ipagpaliban ng U S Federal Reserve ang pagtabas sa kanilang interest rates.
TedFailonandDJChaCha ngayon nasa Radyo five ninety-two point three News F M. Monday to Friday, six to ten A M.